Hello guys, good morning mga kasangkayan. Ngayon ay, ayan, ayan. So ngayon ay pupunta ako sa asawa ko. Ayan, may dadalhin ako sa kanya gamot at saka yung ano, kastanyas nilaga ko. Ayan. Kaya naman ako mapupunta sa kanya, nagpayong kasi umuulan. Kasi panggabi ako ngayon, pero isang ano lang, isang gabi lang. Tapos Huwebes, pang-araw na ako kasi yung kasama ko, maglilipat sila ng bahay. So kailangan muna niyang mag-absent. So pinapunta muna ako ng asawa ko kasi maghahatid na ng ano, yung gamot niya. So tara, let's go. Guys, umuulan oh. Dito ka lang muna. Ayan, mag-belt muna tayo. Baka dumaan ako magpagas. Diba? Hindi ko na ano yung aircon ko. Hindi ko na. Tara, taas muna tayo. Aba, maganda ako dyan na. Charot. <laughs> Maulan. Baka marami yung sasakyan kasi ano doon yung sasakyan, yung papuntang ano, daanan papuntang ano yun eh, Seoul. So yung sasakyan watak ano, pabalik-balik. Tara guys, let's go. Sana magkasya pa yung ano ko, yung gas ko. Mamaya na ako pagbalik magpapagas. So yung asawa ko mga ilang ilang days na rin na nasa ospital.
좁은 길 주행에 주의하세요.
Pero ako dito lang sa bahay kasi yun nga, nasa may trabaho ako. So ilang beses, pangalawang beses pa lang ata akong pumunta doon. <clears throat> Pag may pinapahatid, yun pumupunta ako. Pero hindi ako nakakapunta doon pag pang-araw ako. Nakakapunta lang ako pag panggabi.
Pero saglit lang kasi pinapauwi niya ako agad kasi panggabi nga ako. Sabi niya uwi ka na kasi para matulog ka na. Ayaw niya nung magtatagal ako dun. Kumuha naman sila ng caregiver, yung magbabantay lang. So, ayan guys, maulan, madilim ang kalangitan. Ayan. So, yun nga, pag nauospital naman siya,
좌측 커브에 주의하세요.
hindi niya ako pinapaano sa ospital. Kasi sa bahay, sa bahay ako may mga ano kasi dapat bantayan, lalo na yung may pusa, may yung kambing nga, kailangan anuhin. So, pag ano, kumukuha lang sila nung ano, yung nag-aalaga, meron naman yan doon yung nagbabantay sa kanila. Lalong lumakas yung ulan ah.
약 오백 미터 앞 백십 킬로미터 단속 구간입니다.
So, medyo malayo pa tayo ng konti, umuulan pa rin. Grinab ko na rin yung panggabi kasi eh, dagdag na rin. Total, <clears throat> isang ano lang naman, isang gabi. Pero pag ano, Huwebes, pang araw na ako. Huwebes, Biyernes, ay, Huwebes. <laughs> Huwebes, Biyernes, Sabado. Tapos pag Sunday naman, ayun, may pasok uli. Aba, hindi ka nag-signal ah.
우측 커브에 주의하세요.
Mag-cross ka pala. May iba din mga ganyan na mga driver, kaya dapat yung paa mo mabilis ka umano kumilos.
Dito na ako sa highway guys.
약 오백 미터 앞 칠십 킬로미터 단속 구간입니다.
Yan, pabilisan na yung ano dito, mga sasakyan kasi nasa highway na. Bahala sila magmadali, basta ako, iinsaktuhin ko lang yung takbo ko.
잠시 칠십 킬로미터 단속 구간입니다.
Hindi naman ako nagmamadali. Ayan, natanggal na yung ano niya, seventy. Ayan. Madilim. Binuksan ko rin yung ilaw ko. <clears throat> Nag, you know, nag-almusal naman na ako. Tapos, kasi ano dito, eight, eight pasado, eight forty. Pero ano lang, hindi ko naubos yung kape ko. So, mamaya ko uli inumin. Yan o, ang lalaki ng mga ano, sasakyan.
좌측 커브에 주의하세요.
So, dito na ako guys. Nahirapan lang akong umikot. <clears throat> Kasi tinitingnan ko kung may ano. May isang naabutan ako ng ano, red light. So, dito na ako sa ospital. Maghahanap na lang ako ng mapaparkingan.
전방에 연속으로 과속 방지턱이 있습니다.
Yan, dito na ako sa ospital. Yan yung ospital, ang daming nakaparking. Yan. So, buti dito ako sa gilid nakapark. Yung dati kong naparkingan nung pumunta ako dito. So, hindi na ako makakabidyo sa loob kasi may nagbabantay dyan sa front. Bawal, sisitahin ako. Kasi nung nakaraan, nakaano ako kaya hindi na ako nag-ano. Yan, yung doon sa taas may ano pa rin yan. Merong parking. Yan o, doon sa taas, naka-parking. So, tatawagan ko muna yung asawa ko.
Tawagan ko yung asawa ko na nandito na ako para hindi ko alam kung siyang bababa or sila kasi meron nang nag-ano naman sa kanya, nagbabantay or ako ang aakyat. So tawagan ko muna yung asawa ko, mga kasangkayan. Magmask tayo guys, siyempre sa hospital pa rin tayo. Mahirap na. Hindi siya sumagot sa aking tawag, asan kaya? Daming nagbaka-parking. Hmm. Hindi sumagot yung asawa ko, asan kaya? Nag-uundong siguro. Hmm. Try natin mag ano, baka walang ano tao. Yan o, yung payong nilalagyan ng ano. Hmm. Gayahin ko rin yung ano, saglit. Yan, oh, may ano na. May putos. Yan. Daming tao. Ilang araw din siya. Mag-elevator tayo. Akyat pa lang. Yan. Yan, ako lang mag-isa. Guys, kababa ko lang galing doon sa taas hospital. So, pauwi na ako. Sabi ng asawa ko, umuwi ka na daw kasi wala din naman gagawin doon. Kasi may bantay siya. So, para daw ako makapagpahinga pa. So, medyo tumila na yung ulan. Ayan, oh, tumila na yung ulan. So, dito hindi masyadong makita kasi ayun may ano pa. Ayan. So, uwi na ako ng bahay, guys. Ayan, tanggalin ko na yung mask ko. Nag, nagmo-moist sa ano ko, sa aking salamin.
So, may dala ako galing doon sa kanya, sa ospital. Yung mga bumibisita sa kanya, may nagbibigay, may nagdadala. So, pinadala na kasi pag-uwi siya para hindi na daw maraming bitbitin. Ayan yung ganyan, yung parang juice. Yan, isang box. Tapos yung, yan yung plastic na yun. Tinanggal lang sa box, ano din, inumin din, parang ganyan din. Kasi hindi ko na mabitbit kay may payong pa ako tsaka yung ito. So, yun, pinadala na. So, yun lang guys. Sana makauwi na si Upa. So, pero sabi naman niya, ngayong week daw, uuwi na siya. So, yun lang guys. Bye. Thank you. God bless. Ingat po tayong lahat. Bye.